Kahulugan ng panganganak sa panaginip. Ang mga panaginip ay madalas na mga palatandaan ng emosyon ng ating nararamdaman. Kapag nananaginip ka tungkol sa panganganak, mayroong isang pakiramdam ng pagtanggap na dumating sa iyo. Nakakaramdam ka ng koneksyon sa sanggol at sa mga masasayang sandali na dulot nito sa iyong buhay. Ang subconscious mind ay sinusubukang sabihin sa iyo ang isang bagay dito, at ito ay isang malakas na mensahe na pinakamahusay na maaaring madama sa mga panaginip. Tignan ang gabay na ito para sa karagdagang insight kung ano ang maaaring ibig sabihin ng iyong panaginip. Ano ang ibig sabihin kapag nanaginip ka ng manganganak? Ang mga panaginip tungkol sa panganganak ay karaniwan, lalo na sa mga buntis. Maraming iba't ibang uri ng panaginip tungkol sa panganganak ang umiiral, kasama na ang kung saan ang pakiramdam ng buntis ay sinamahan ng kanyang kapareha, pamilya o mga kaibigan sa proseso. Ang isang panaginip kung saan ang buntis na babae ay natatakot at nararamdamang inabandona ay maaaring magmungkahi ng kawalan ng tiwala sa kanyang sarili, gayon din ang kawalan ng tiwala sa iba. Ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabalisa at pagkabalisa kamakailan at kailangan mong tumuon sa pagbabalik ng kapayapaan sa iyong buhay. Ito ay maaaring mangahulugan din na nararamdaman mo na kailangan mong magdala ng higit na balanse sa iyong buhay at maglaan din ng puwang para sa mga bagong bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak kapag hindi buntis. Kung ikaw ay nanaginip na manganak ng hindi buntis, ito ay maaaring mangahulugan na sinusubukan mong magkaroon ng anak ngunit hindi nagtagumpay hanggang ngayon. Kung kaya mong hawakan o yakapin ang sanggol na iyong pinapangarap, maaaring senyales ito na malapit ka nang magbuntis. Bilang kahalili, maaaring i-highlight ng panaginip na ito ang iyong mga alalahanin sa mga problema sa fertility o mga issue sa infertile parenting. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panganganak ng kambal. Sinasabi ng ilang nananaginip tungkol sa kambal ay nagpapahiwatig ng pagbubuntis, habang ang iba ay naniniwala na ito ay naglalarawan ng pagdating ng dalawang tao na mahalaga sa iyong buhay at kung sino ang gaganap ng isang mahalagang papel. Ang tema ng dobleng paghahatid tulad ng pagdadala ng isang bata at pagkakaroon ng isa pa mula sa langit, nangangahulugan na makakatanggap ka ng karagdagang halaga ng mga mapagkukunan o magandang kapalaran sa panahon ng pangangailangan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa ikaw ay nanganganak ng isang sanggol. Ang panaginip na ikaw ay nanganganak ng isang sanggol ay kumakatawan sa iyong kakayahan magdala ng mga bagong idea. Maaaring handa ka nang magsimula sa isang bagong proyekto o nahihirapan kang makakuha ng idea mula sa lupa. Bilang kahalili, maaari ring itong kumatawan sa iyong pagsilang ng isang bagong pananaw na tumutulong sa iyong makita ang mga bagay sa isang bagong paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak ng isang batang lalaki. Sa panaginip, kung nanaginip kang manganak ng isang sanggol na lalaki, nangangahulugan ito na magkakaroon ka ng ilang malalaking pagbabago sa buhay. Makakakilala ka ng mga bagong tao at magkakaroon ng mga bagong kaibigan. Ang panaginip na ito ay isang tanda ng pagbabago para sa kabutihan. Ngunit kahit na ginagawa mo ang mga pagbabago, malamang na mapagod ka sa lahat ng pagsisikap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak ng isang batang babae. Sa panaginip na manganak ng isang batang babae, kumakatawan sa isang bagong direksyon sa buhay. Sa partikular, ang isang panaginip kung saan nakikita mo ang iyong anak na babae bilang nasa hustong gulang ay simbolo ng isang bagong istasyon ng daan sa iyong buhay. Ang panaginip ay nahaharap sa isang pagbabago, isang pagbabago o simpleng karagdagan sa kanilang nakaraan, paraan ng pamumuhay. Maaaring may mga taong humahadlang sa iyong tagumpay at maaari kang makaramdam ng pagkabigo sa kanilang kawalan ng kakayahan na umalis sa iyong landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panganganak habang buntis. Isang panaginip tungkol sa panganganak habang buntis ay nagpapahiwatig na sa tingin mo ay parang hindi mo kontrolado ang sitwasyon. Tulad ng halimbawa kung ayaw mong mabuntis at nakakaranas ng morning sickness, maaari ring itong magpahiwatig na sa tingin mo ay hindi ka handa para sa kung ano ang susunod. Isang bagay ang maging buntis, ngunit ibang bagay ang magkaroon ng isang sanggol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pusang nanganganak. Kapag kayo ay nanaginip ng isang pusang nanganganak, ito ay maaaring mangahulugan ng isang bagay. Pagbabago, maaaring ito ay ang kamatayan ng isang lumang gawain, ang pagsilang ng mga bagong idea o ang pagkamatay ng isang relasyon. Ang aming mga pusang kaibigan ay kilala na malaya, ngunit may puwang para sa pagsasama sa buhay ng bawat pusa. Ang tanging pagbubukod ay ang pusa na nagsilang ng magkalat ng mga kuting at pagkatapos ay agad silang iiwan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtulong sa isang tao na manganganak.
Kung nanaginip kang matulungan ang isang tao na manganak, malamang na ikaw na ang magdadala ng bago sa iyong buhay. Maaari itong maging anuman uri ng bagong hamon, sitwasyon o relasyon, ngunit ito ay may kinalaman sa mga usapin ng puso. Ang kwento ng isang matandang asawa ay nagsasabi na kung managinip ka tungkol sa pagtulong sa isang tao sa panganganak, nangangahulugan ito na magkakaroon ka ng isang sanggol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nanganak ka ng mga tuta. Isang panaginip kung saan nanganak ka ng isang tuta ay isang representasyon ng kanyang potensyal sa panganganak. Maaaring may pagnanais siyang magkaanak o baka natatakot siyang hindi na siya fertile. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganganak na aso. Kapag nakakita ka ng asong nanganganak sa iyong panaginip, ito ay isang indikasyon na ikaw ay gumagawa ng progreso sa isang mahalagang isyu o proyekto. Malalampasan mo ang iyong mga problema at kahirapan sa tulong ng mga tao sa iyong paligid. Kung nananaginip ka tungkol sa isang aso na nanganak ng mga tuta, maaaring ito ay isang indikasyon na ikaw ay nagsisimula ng isang paglalakbay sa pagiging ina o pagiging magulang. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lalaking nanganganak. Kapag ang isang lalaki ay nanaginip ng kanyang sarili na manganganak, nangangahulugan ito na siya ay nakakaramdam ng kawalan ng kakayahan sa ilang mga aspeto ng kanyang buhay. Para bang pakiramdam niya ay wala siyang kontrol sa mga pangyayari at kinokontrol siya ng mga ito. Maaaring maramdaman ng individual na ang ganitong uri ng kawalan ng kapangyarihan ay negatibong makakaapekto sa kanyang kaligayahan, tagumpay at personal na relasyon. Upang makaramdam muli ng kapangyarihan, kailangan ng tao na kumilos at gumawa ng mga positibong pagbabago sa kanyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panganganak ng maraming sanggol. Kung nanaginip kang manganak ng maraming sanggol, may bagong papasok sa buhay mo kasama ang isang grupo ng mga kaibigan. Madalas may mga plano na tayo kung sino ang gusto nating makilala at kapag lalabas na ang taong iyon sa ating mga panaginip, ibig sabihin ang panaginip ay simula pa lamang at mas higit pa sa inaasahan natin ang makikita natin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sanggol na namamatay sa kapanganakan. Kung nanaginip ka ng isang sanggol na namamatay sa kapanganakan, nangangahulugan ito na ikaw ay nahaharap sa isang sitwasyon sa iyong buhay na napakahirap para sa iyo, kaya't parang gusto mong sumuko. Mahalagang suriin muli ang sitwasyon at subukang humanap ng mga solusyon na magbibigay daan sa iyong sumulong sa halip na huminto.
Kung ang isang tao ay namatay sa iyong mga panaginip, ito ay nagpapahiwatig ng isang bahagi ng iyong sarili o ang iyong mga mithiin ay namatay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panganganak ng isang patay na sanggol. Kung nanaginip ka tungkol sa panganganak ng isang patay na sanggol, ito ay nagpapahiwatig na may namatay sa iyong puso, na sumasama sa isang pakiramdam ng kawalan ng laman. Maaari ka ring matakot na hindi makasabay sa mga pangangailangan ng buhay. Sa mga panaginip, ang isang patay na sanggol ay nangangahulugan ng pangitain, pag-iintindi sa kinabukasan at paghahanap ng katotohanan. Ang ganitong mga panaginip ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nagiging lihim tungkol sa iyong mga plano upang maaari mong dalhin ang mga ito sa hindi napapansin. Karaniwan ang panaginip na maipanganak ang isang patay na sanggol kung ikaw ay emosyonal o stress. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panganganak ng triplets. Kapag nanaginip ka tungkol sa panganganak ng triplets, maaaring ito ay tanda ng pagsisimula ng ilang malalaking pagbabago sa iyong buhay. Ang triplets, pagkatapos ng lahat, ay tatlong sanggol na ipinanganak ng sabay-sabay, tatlong bundle ng kagalakan na nagpapaalala sa iyo na ang buhay ay laging puno ng mga posibilidad at ito ay palaging nagkakahalaga ng pamumuhay. Maaari itong maging isang paalala sa iyo na ang isang malaking pagbabago ay paparating na. Ngunit ang magandang bagay ay maaari itong magbukas ng mga bagong posibilidad at pagkakataon para sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa panganganak ng isang patay na ipinanganak. Ang mga panaginip ng panganganak ng isang patay na ipinanganak ay may ilang mga kahulugan. Kapag ang isang babae ay nanaginip na manganak ng isang patay na ipinanganak, madalas niyang pinipigilan ang kanyang damdamin tungkol sa pagkamatay ng isang mahal sa buhay. Karaniwan para sa ina na makita ang kanyang sariling ina o ibang mahal sa buhay sa patay na sanggol na muling isinilang bilang isang buhay, buhay na bata. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak ng aso. Kung madalas mong makita ang iyong sarili na nananaginip tungkol sa panganganak ng isang aso, maaaring nakakaramdam ka ng insecure sa iyong mga relasyon. Maraming tao ang nananaginip tungkol sa panganganak ng kanilang mga kaibigan at kapamilya. Isang aso, pagpaparamdam sa kanila na hindi nila nabubuhay ang pinakamagandang buhay o nawawala sila sa isang espesyal na bagay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bakang nanganganak. Panaginip ng bakang nanganganak ay simbolo ng kasaganahan at kasaganahan sa iyong buhay. Kung ikaw ay nanaginip na ikaw ang baka na manganganak, kung gayon, ikaw ay makakalikha ng magagandang bagay at ito ay magdadala sa iyo ng kayamanan at tagumpay. Ang baka ay kumakatawan sa iyo at ang guya ay sumisimbolo sa iyong pag-unlad sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagkawala ng isang sanggol. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagkawala ng isang sanggol, maaari itong maging isang indikasyon na nakakaramdam ka ng ilang uri ng pagkawala. Ang mga panaginip na ito ay maaaring magmula sa isang bagay na pinagdadaanan mo sa iyong buhay o isang bagay na iyong kinakaharap sa kasalukuyan. Sa kabilang banda, kung ang sanggol ay isinilang na patay o namatay sa ilang sandali pagkatapos ng kapanganakan, ito ay maaaring isang mensahe na kailangan mong pabagalin at ihinto ang pagtuon sa nakaraan bago sumulong. Itigil ang pagtingin sa mga bagay na parang nawala ng tuluyan at sumulong sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa manganak ng batang hindi sa iyo. Kapag nanaginip ka kung saan nanganganak ka ng isang bata na hindi sa iyo, maaari itong maging tanda ng iyong subconscious na sinusubukan sabihin sa iyo ang isang bagay. Ang mga panaginip ay maaaring tungkol sa isang sanggol na sa tingin mo ay may koneksyon o isa na nangangailangan ng proteksyon. Ang ganitong uri ng panaginip ay maaaring mangahulugan na gusto mong protektahan ang isang tao sa iyong buhay at alagaan sila sa paraang kailangan nila. Maaari rin itong magpahiwatig ng pagkahumaling sa isang tao sa labas ng inyong relasyon. Ngayon, hindi ito nangangahulugan na ang tao ay hindi bahagi ng iyong buhay. Ngunit ang subconscious ay gustong magbigay sa iyo ng insight kung sino ang taong ito. Marahil ay naaakit ka sa isang tao kamakailan lamang ay dumating sa iyong buhay. Espiritual na kahulugan ng panganganak sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa panganganak, madalas itong tanda ng isang uri ng pagbabagong espiritual. Maaaring mangahulugan ito na tinatanggap mo ang isang bagay na malaki sa iyong buhay. Ang sanggol ay kumakatawan sa bagong landas o direksyon na iyong tinatahak at ang katotohanan ng nangyayari sa sandaling ito ng iyong buhay. Nasasabik kang tanggapin ito sa iyong buhay dahil hinihintay mo ito at inaabangan ang pagdating nito. Humihingi ka ng tulong sa mga matataas na kapangyarihan at ngayon ay sinagot ka na nila. Maaaring ito ay isang senyales ng iyong mga panalangin ay nasagot na sa wakas. Kung ito ang kaso, pagkatapos ay bigyan ng iyong sarili ng isang tapik sa likod.
Konklusyon, ang mga panaginip ay isang mapagkukunan ng mahusay na karunungan at pananaw sa iyong hindi malay. Maaari din sila maging mapagkukunan ng mahusay na paghahayag at pananaw sa iyong pisikal at espiritual na buhay. Kaya kapag nanaginip ka tungkol sa panganganak, mahalagang bigyan pansin ang ibig sabihin nito, lalo na kung maraming beses mo itong napapanaginipan.